Hi, Papa.
Oo, anak. Ano, ba't ngayon ka lang?
Eh, traffic po eh.
Eh, traffic ba talaga o may pinuntahan ka pang iba?
Wala po, Papa.
O ba't ako lang binabati mo?
<laughs>
Andi dito mga kapatid mo, ang ate mo, oh.
<laughs> Sige na, upo ka na.
Hi, Isha.
Hello. So, anong meron dito? Bakit may pa-reunion?
Alam mo, Bunso, siyempre, yung ate mo, si Ate Berna at saka si Ate Joyce mo, matagal na rin tayong hindi nagkikita-kita. Kaya naisip ko, i-gather kayong tatlo para magka-usap-usap man lang tayo. Bonding ba? Di ba, Ate Berna?
Oo naman, Isha. Ang tagal ka na namin hindi nakikita. Ang laki-laki mo na nga eh.
Oo nga, miss na miss ka na namin.
Bakit ngayon lang? Eh, ang tagal-tagal nang wala si Mami. Di ba dapat dati pa na nagganto tayo, nag-celebrate tayo?
Oo, anak. Kasi simula nga nung nawala yung nanay nyo, ay nabisi na si Ate Berna mo, nabisi na rin si Ate Joyce mo. Di ba may mga work sila, nasa Manila, yung isa nasa Cebu.
Walang bago, Papa. Lagi naman kayong busy eh. Di ba kahit ikaw? Simula na wala sila sa bahay, busy ka na rin. So, sanay na ako.
Anak, ano ba naman yung attitude mo na yan? Tinawag ko nga tong gathering natin para magka-bonding tayo. Tapos ganyan naman yung ibibigay mong attitude sa mga ate mo.
Pasensya ka na, Isha. May mga career na kasi kami. So, naging busy lang kami kaya di ka na rin namin naasikaso.
Wala akong sinabing magpaliwanag ka.
Anak, ano ba naman klaseng attitude yan? Ba't ganyan yung pinapakita mo sa mga ate mo? Ngayon na nga lang tayo nagkita-kita tapos papakitaan mo pa sila ng mga bad attitude mo. Hindi ka gumaya sa ate mo. Successful fashion designer. Yung ate mo naman, successful model. Tapos ikaw, ano, yung attitude mo, hindi mo ma-improve. Murder ka na nga lang para mahimasmasan ka.
Asa ba yung ano dito? Waiter dito?
Hi ma'am, good evening. Can I take your order po?
Parang nawalan na nga ako ng gana eh. Kasi hanggang ngayon, pinagtatanggol mo pa rin sila, Papa. Hanggang ngayon ah, sa harapan ko pa talaga ulit.
Anak, pare-parehas ang pagtingin ko sa inyo. Ang gusto ko lang, ipaalala sa iyo yung magandang asal.
Paiba ako sa kanila. Huwag mo ko ikumpara sa kanila.
Naroon na ako, anak. Ikaw kasi yung bunso. Kaya gusto ko, lahat ng magagandang nangyari sa buhay nila, mangyari din sa'yo.
Isha, umayos ka. Ikaw pa naman yung bunso dito.
It's none of your business.
Isha, alam mo, kahit hindi mo na kami igalang, basta si Papa igalang mo. You have an attitude problem here.
Ikaw, anong ginagawa mo dito? Tinuturo ba sa restaurant na to na maging chismosa ka?
Ah, akala ko kasi ma'am, tinawag niyo po ako. Sige ma'am, alis na lang po ako.
Anak, mabuti pa umorder ka na lang.
Wait! Order nga po ako pa. Bigyan mo ako ng salad.
Salad. Okay. Sige po.
Salad lang ba gusto mo, anak?
Isha, kamusta ka naman? Balita ko graduating ka na.
Eto, graduating na nga. Pero hanggang ngayon hindi pa rin nakikita ni Papa yun eh. Yung mga awards ko, mga medals.
Isha, bakit ka ba nagkakaganyan? Simula nung namatay si Mama. Dati naman hindi ka ganyan. Ang bait-bait mo sa amin, tsaka ang sweet mo sa amin ng ate mo.
Joyce, Berna, hayaan nyo na lang si Isha. Kasi alam nyo naman, simula nung nawala yung mama nyo, hindi ko na rin mabantayan maayos si Isha kasi busy rin ako sa trabaho eh. So siguro ganyan, lumaki yung attitude niya na walang guidance ng mother, kaya ganyan siya.
Pa? Hanggang ngayon ba naman sila yung kakampihan mo? Di ba dapat ako yung pinupuri mo, hindi sila?
Anak, ba't ka ba nagkakaganyan?
Bakit ako nagkaaganto? Dahil may favoritism ka. Simula nung nawala si Mama, hindi na ako napapansin. Ikaw busy sa work, sila ate busy sa work. Ako ano? Wala.
Ate Berna, Joyce, pagpasensyahan nyo na kapatid nyo. Ganyan talaga siguro ang mga bunso. Unawain nyo na lang.
Okay lang, Papa.
Okay lang po pa.
Ako na naman yung nagmukhang masama. Sino ba yun? Waitress!
Ah, eto na po yung order niyo, ma'am.
Ano to?
Ah, di ba ang order niyo, ma'am, salad po?
Hindi ko in-order yung salad. Sabi ko coffee jelly.
Pero sabi mo kanina, ma'am, salad po eh.
Sabi ko coffee jelly, di ba?
Isha, in-order mo salad.
Hindi coffee jelly.
Coffee jelly yung in-order ko. Pwede ba huwag ka na makialam? Wala ka bang magawa?
Oh my God! Your attitude is unacceptable. Pati ba naman waitress? Inaaway mo?
Ano ba? Nagkamali nga siya. Ang order ko, coffee jelly. Pwede ba huwag ka na makialam? Ibalik mo to. Gusto mo pakain ko to sa'yo? Palitan mo yan. At saka tawagin mo nga yung manager mo. I'll make sure na mawawala ka ng trabaho.
Aiko, leave it to me. Ma'am, may problema po ba?
Yes po. Yung waitress nyo, yung order mali-mali, binibigay sa akin salad, ang order ko coffee jelly. Yan ba yung tinuturo nyo sa mga waiter o waitress nyo? Kanina, chismosa. Ngayon, mali-mali binibigay sa akin.
Anak.
Isha, stop it!
Isha, galangan mo yung manager. Huwag kang bastos.
Totoo naman eh.
Ma'am, pagpasensyahan niyo na po. Kung maaari, papalitan na lang namin yung food niyo.
Ma'am, paumanhin po sa inasal ng aking anak.
It's okay. Papalitan ko na lang po yung order niyo, ma'am. Pagpasensyahan niyo na po ulit.
Palitan ko na lang po.
Sige, just change it. Sorry po, madam.
Anak, ba't ka ba ganyan?
Isha, graduating ka pa naman. Dapat matuto kang gumalang sa mga nakatatanda sa'yo.
Oo nga, Isha, wala ka pang napapatunayan, pero masyado kang mapagmataas at walang respeto.
Bunso, makinig ka sa mga ate mo. Kasi sila, marami ng experience sa mga yan. At lagi mo itatak sa isip mo, napakahalaga sa isang tao ang may mabuting asal at respeto sa kapwa. Hayaan mo balang araw, pag nasa tamang edad ka na, mauunawaan mo ang lahat.
Fine. E di papatunayan ko na may pinagmamalaki ako. Dito na pala ako mag-i-interview. Sana matanggap ako. Excuse me po. Saan po dito yung interview? Because I have an appointment for interview po. Oh, thank you po. Good morning po, madam. I'm Jaleisha for final interview as manager.
Hi, good morning, Jalisha. Kamusta ka?
Di ba po kayo po yung manager po dati dito before?
Yes.
Kayo po yung mag-interview po sa akin?
Yes, right. Ako nga yun. And if you remember, sa harapan ko mismo, medyo pinahiya mo yung staff ko in the front of your family. But anyway, Alicia, you have a very good credentials. Malayong malayo sa noon, nung bata ka pa.
Pasensya na po kayo dun ah, sa mga nagawa ko po dati. Hindi ko pa po kasi nare-realize na dapat tinatrato po ng tama po yung ibang tao.
You know, Alicia, lahat tayo may pagkakataong ibago natin ang mga mali natin. Well, based on your credentials and sa naging performance mo, well, I should say, I have to give you a chance.
Talaga po, tatanggapin niyo pa rin po ako kahit may nagawa po ako sa inyong mali.
Yes. Lahat tayo ay may pagkakataong magbago. And you deserve that second chance. So, congratulations. You get the post.
Thank you po, madam. Thank you po.
Sana this time, matuto kang magpakumbaba. Treat people right. Okay?
Yes po. Thank you so much po.
You're welcome and congratulations again.
Thank you po.